Wala kang ano?
Chronograph, oh. T five. T five. Parang Tanduay. Ang ganda na ito. G-Shock quality, oh. Hanap lang kayo dyan. Marami kayo makikita rito, kuya.
Kompleto ito.
What? Oh, magkano itong ganitong puzzle mo? six hundred lang. six hundred. Quartz lang siya, ha? Ah, meron din siya automatic. Yung automatic mo, i saan ang automatic mo?
Parang may gulong-gulong Hindi, kasama talaga sa relo.
Ayan, oh. Oh, lag. Siya-shoutout pa kita.
Hindi, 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 i-vlog mo.
Oo, oh, ayan, oh.
Naibili niya, one fifty lang.
Oh, ayan, nakuha niya, oh.
May box.
one hundred fifty. May box pa yan, oh. Ang ganda pa nga natatak ng box niya, Charles Jordan. Automatic. Magkano palo mo na ito?
two five.
two thousand five hundred, oh.
Ito, quarter, one five.
Oh. Carter.
Automatic.
Ito, Carter.
Original.
Oh, original to, mga katropa, oh. Fossil. Oh.
Ito naman, one two.
Ito, pang panchika, pan, panchicks.
one two.
Pangalan.
Piping.
Okay, oh, yes, katropa Piping, oh. May mga latag din siya rito, mga relo. Iba't ibang klaseng relo. Ayan, oh. Meron siyang, ito, oh. Magkakano mga benta mo sa relo?
Iba-ibang presyo.
Depende, depende sa klase, no?
Depende sa klase.
Magbigay ka na isang sample ng price, price. Kamukha niya ito, ito, ito.
Yan, yan.
Ito.
Yan ay three fifty.
three hundred fifty, mga katropa, oh. Oh. Dito sa, ano, ganun din.
Ganon din.
Oh, three hundred fifty, oh.
Ito naman yung seven fifty.
Oh, seven hundred fifty to. Alba. Alba ito, Alba, oh. seven hundred fifty to, mga katropa.
Yung Michael Kors,
Michael Kors.
seven fifty rin.
seven hundred fifty, Michael Kors. Ito, Michael Kors.
O sa automatic, Seiko Diver, two five.
Ito, Seiko, Seiko Diver, ano?
Ah, Seiko Diver.
Automatic. Magkano palo mo na ito?
two five.
two thousand five hundred, oh.
Ito, Carter, one five.
Oh. Carter.
Automatic.
Ito, Carter, one, one, one five.
Oh.
Yeah, one five Carter, oh.
Seiko five automatic, two five.
Oh. Oh, Seiko five automatic. Puro pandiinan tong warlo niya, oh. Oh.
Original.
Puro original to, oh. Magkano palo mo nito?
two five.
two five.
Ito naman, two five din, Bosel.
Ito, Fossil, two five. Automatic.
Hindi, quad.
Ah, quartz lang siya.
Original.
Oh, original to, mga katropa, oh. Fossil. Oh.
Ito naman, one two.
Ito, pang panchika, pan, panchicks.
one two.
one two, gold plated siya, oh. Quartz, no?
Quad.
Quartz. O, ano ba yung pinakapandi natin? Yun, yun, pandiin yun.
Zero to zero.
Ha?
Ito mix.
Ah.
Ito, two fifty.
Ito, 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 itong mga presyo nito, tag two hundred fifty.
Ito, fifty.
O, tag, eh, ano, ito mga katropa, ito, papunta roon, tag two fifty yan.
Ito, ito, four hundred.
Ito, tag four hundred, ano?
Oh, ito yung seven fifty.
Uh, seven hundred fifty, Rado, ano?
Oh,
Ayan ang mga relo ni Katropang Piping, ano?
Okay.
Ay, kay Katropang Piping, ayan siya, oh. Oh, yung mga may gusto ng mga murang relo, ha. Kay Katropa Piping na kayo pupunta. Dito sa Tomas Mapua, Carmen Planas. O, yung mga cellphone mo, yung cellphone mo, yan natin, para maano.
Ito, cellphone. Ah, Huawei.
Huawei.
Dalawang libo.
Oh, anong unit ng Huawei to?
Huawei. Unit sixty-four gig.
Huawei ano? Huawei ano to? Huawei. Ayan, oh. sixty-four gig nga, oh.
Oh, dalawang libo.
Hmm.
Ito, lupat na ta.
Ayan, may meron siya ano, ra, ang RAM niya four.
Oh, four.
Tapos four sixty-four.
sixty-four.
Oh, dalawang libo lang to, katropa, oh. Hmm. Hmm. Yung mga mga Huawei fanatic diyan, oh.
Power bank, one hundred twenty.
Oh, power bank one hundred twenty Samsung. Ilang araw ang ano nito? Depende sa sa paggamit, oh.
Depende sa paggamit.
Oh, one fifty lang ito. Oh.
Ito sa bulb na ano, solar.
Pa-solar to.
Oh, rechargeable.
Kung saan na siya na-charge pagka ano? Ah, okay, oh. Ay, magkano benta mo rito?
one fifty.
one fifty, oh.
Pagbasa yung kamay mo, ilaw yan.
Hindi pagbasa. Ayun, oh. Oh, solar, oh. Ayos, no? one fifty lang yan, mga katropa, ha.
Pwede pa meron ano, meron siyang ano.
Hmm. Ayan yung charger, yung ina-charge niya.
Oh, hindi pa kay charge sa ilaw, kuryente.
Ah, oo, pwede sa pangila. Ah, oo, oo.
Oh, pag gagamitin mo sa ilaw na na-charge yan, ganyan.
Oo, ayan, oh, katropa, oh.
Yan.
Oh. Hmm. Sabit mo na lang, oh. Tapos pag nalobat siya, charge ulit, no?
Oh, charge ulit.
High-tech. O, dito nga pala sa mga ano mo, yung itong mga watch mo na to.
Damage yan. May damage.
Ha?
May damage yan.
Ah, uh, ito, may lakos ka pa, oh.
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 Kung may bibili pa ka mo ng pera na old model, mayroon din.
Meron ka rin.
Oh.
Mga currency ng ibang iba't ibang bansa, no?
Yan, oh.
Oh, ito dollar, oh. Oh, ito may mga dollar siya, mga katropa, oh.
Ito pa.
Kita ni Boss Toyo yan ay.
Ba, kay Boss Toyo to. Pares kayong dalawa ni Kuya Tisoy, oh. Magkano ano mo na ito?
Depende sa usapan kung magkano ang bibili.
Ah, depende sa ano niyo. Oh.
O, kung bili niya isang libo, dalawang libo, pwede.
Ang kada isa, ang isang piraso, oh.
Oo.
Anong year ito? Naku, hindi pa ata tayo pinapanganak na ito.
one hundred U S dollar yan.
Oo. Oh, yung mga naghahanap ng ganito, oh. Mga currency, oh. Ng iba-ibang nation, oh. Oh, may pa, may lumang isang daan pa. Ito yung isang daan, ito, ito yung dating isang daan, eh, no?
Oo, oo.
Ito, oh, dating isang daan ito. Oh, yung mga nangongolekta na ito, oh, mga katropa, oh.
Yan ang ngolekta, pwede ka mo pumunta dito.
Oo. Oh, punta lang kayo dito kay Katropa Piping. Napakarami niya. Tanong-tanong lang kayo. Huwag kayong mahihiya magtanong. Eh, yun pa, oh, meron pa siyang mga coins, oh. Hmm.
Lahat ng klase na coins, meron tayo.
Eh, ito yung ano eh, ito yung makasaysayang pera eh.
Oo.
Pinagawa ni Marcos to eh. Ngayon, nung uh, Ano siya, pinahold ni ano, pinahold nung uh, sumunod sa kanyang administrasyon si Cory. Dahil nga naman daw paggagamitin sa pangangampanya eh.
Meron pa tayo.
Oh, ay, uh, ato ha. Trivia lang ha, trivia. Eh, correct me if I'm wrong ha. Eh, ito ano to? Ba? Kaso twenty twenty, no? twenty twenty. Ito, itong hinahanap. nineteen seventy-eight. O, ito ha. O, yung mga nangongolekta na itong ano ha, coins ha. Kay Katropa Piping lang dito sa Planas ha. O, yung mga nangongolekta, o, ayan o. Marami pa siya o. Eh, ito pa o. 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 nineteen twenty-seven ito. Tabi mo to. Tabi mo to, mga ano to. Pat, ano mo lang, pat, tagal-tagalin mo lang ng konti. Hmm. O, ayan ha. O. twenty eighteen. Medyo patagal-tagalin mo lang ng konti. Medyo itago mo pa. Ito pa, oh. Ayan, oh. Anong year ito?
Hindi ko alam yan anong year yan.
nineteen seventy, nineteen seventy-nine. nineteen seventy-nine. Nasa isa. Ito, ito. Ito. Ito, nineteen twelve lang to. Pero ng ano, ng Spain.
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 Oh.
Marami pa tayong nakatago dala.
Oh, ipunin mo, ipunin mo lang.
Nasa bahay, meron pa.
Oh, ipunin mo lang. Pag may naghanap dyan, mo, sa akin, may nag-comment sa akin, no. Hinahanap yung kay Kuya Tisoy na, ano, nineteen oh six. Sabi ko, puntahan mo ron sa plana, sa ano, sa Recto. Ewan ko, eh, naibenta niya pala niya sa ano, per gram. one thousand three hundred lang. Ayan ha, kay Katropa Piping lang ha. Oh, mayroon pa siyang lighter, oh. Ayan, oh. Lighter, oh. Oh, Dibutane. Mga vintage na rin yan. Okay, katropa.
Okay.
Okay. Maraming salamat sa iyo.
Para bibili ko lang Hindi, kasama talaga sa relo.
Ayan, oh. Oh, lag, ay, shoutout pa kita.
Hindi, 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 i-vlog mo.
Oo, oh, ayan, oh.
Naibili niya, one fifty lang.
Oh, ayan, nakuha niya, oh.
May box.
one hundred fifty. May box pa yan, oh. Ang ganda pa nga natatak ng box niya, Charles Jordan. Nag-shopping ka rin pala, katropa, eh, no?
Oo.
No, nag-shopping din pala siya, eh.
Hindi ka natalo dyan, putya na one fifty.
Oo, oh, shoutout sa'yo, ha. Oh, ayan, oh. Oh.
Hindi ka natalo-talo dyan.
Shoutout.
Palitan mo na eh.
Pasadahan ko yung relo mo, ha. Oh, sa mga naghahanap ng mga relo, ha, dito sa...
Eh, ba sinusuot pre, vlog mo.
Ayan, oh.
O, ay, nabili niya, kababayan. No? Ano ka na?
Ayan, oh.
Huwag mo nang, ano ko pala.
Ayan, oh. May yisya ka na.
Hindi, Casio to, Casio. Ay, na-level din hindi.
Ako, batang Casio talaga ako.
Tangina niya, no? Nakagkasya sa kanya.
Oo. Ayan, Casio.
Iisa na lang kasi yan eh. Uh, mura, hindi ko na yun.
Nabili ko rin sa Burautan din to.
Sabi mo ito, cellphone, two five.
Ayan. Ayan. Anong, ano, ano yung specs niyan?
Infinix.
Ano yung specs niya?
sixty-four G B, eight RAM.
Ah, eight, eight sixty-four. eight sixty-four. two five lang, oh, katropa, oh.
Dalawang libo lang, dalawang libo.
Oh, dalawang libo.
Dating three five, two thousand na lang.
Ayan, oh, tinake out na ni katropa, oh. Ayan, oh.
Dating three five.
Oh, shoutout sa'yo, ha. Oh.
Wala na kayo makikitang ganyan.
Ay, nagwawala na.
Murang-mura lang.
Nagwawala na pala yung pera mo dyan sa loob ng bag mo, eh. Nagwawala na yung pera mo.
Nagwawala na.
Kaya kailangan mo ng pakawalan talaga. <laughs> Hindi, Miyerkules ngayon, eh.
O yan, kunin mo na rin yan.
Wala pa sahod ngayon, di ba? Baka bumali to. Eh, wala namang bali sa D M C I, eh, no?
Ito, kunin mo na.
Ano yung ano mo? Quality din niya yung mga mo. Okay. Halo? Halo? Ayan, ha? May automatic si katropa, oh. Uh, may maganda, saka hindi maganda. Ayan, ha? Tingin-tingin lang kayo dito sa Recto, sa Mapua. Huwag kayong mahihiya magtanong, no? Walang bayad na magtanong, eh. Talaga dito, mga katropa, ha, mabubusog ka lahat ng mga gusto mong bilhin dito. Ang problema lang, kailangan may laman din yung pitaka mo. Hindi naman pwedeng puro tingin, mata mo lang mabubusog. Oh. Lahat ng relo, magsawa kayo. Cellphone, relo. Oh, katropa. Oh, shout out.
Shout out
Oh, shout out. Bye, mga Casio mo.
from Marawi.
Oh, oh, shout out sa mga taga Marawi, ha. Ba, si Kuya Ramil, kababayan mo si Kuya Ramil.
Oo, oh,
Oh, si Kuya Ramil, oh. Oh, shout out sa mga taga Marawi, ha. Ah, uh, God bless po sa inyo. Ingat po kayo dyan.
Sa Mapua.
Oh. Dito sa Mapua. Ayan. Magkano benta mo dyan sa mga yan?
Pre, mga ano yan. Walang bracelet.
Oh.
Tagsanda na lang.
Tagi isang daan. Oh, bracelet na lang ang problema. Maraming bracelet si kay katropa, oh.
Ano ba?
Murilo dyan. Ano mga pandinan mo?
Yan, ito, ito, mga magaganda to.
Ayan, magkano?
Yan, original yan.
Oh, magkano, paano mo lang kada isa? Depende, no?
Original, may one thousand two hundred lang.
Ito, ito. Ito, ito, ito. Ah, ang bigat. Ang bigat.
Yan, oo, eh.
Ano to? Teka, susutin ko yung aking mahiwagang. Ay, pare. Ito. Anong chronograph, oh?
Wala kang ano?
T five. T five. Parang Tanduay.
Ay, kay bracelet.
Ang ganda na ito, oh.
Ay, two fifty na lang yan.
Ayan, T five mga katropa, oh. Magkano to?
eight hundred na lang.
Ha?
Original, eight hundred.
eight hundred, oh. Ang bigat. Ganda pa ng strap niya, oh. Original yung strap niya, oh.
Murang-mura to.
fifty lang ko na. Oh, may ticket pa. <laughs> Ticket pa.
Ito, may G-Shock ka pa, oh. G-Shock. Ito, G-Shock, oh. G-Shock, quality, oh.
Meron. Oh, hanap-hanap ka na.
Hanap lang kayo dyan, marami kayong makikita rito, kuya.
Kompleto ito.
Oh. What? Eh, dito.
Yan pare.
Katropa.
Oh, oh, ano yan? G-Shock original.
Oh, magkano to?
eight hundred na lang.
eight hundred lang, oh. Oh, G-Shock, mga katropa, oh. Mm. Ito dapat ang kusunado ko, oh. D five, bigat.
Bigat ka eh. Kasi pag original, mabigat.
Oo. Oh.
Oo. Tingnan mo yung mga lokal, pagagang. Ayan, mabigat din yan.
Bigat, oh.
Original na puzzle yan.
Maganda mga relo mo, oh.
Eh, mura-mura lang eh. one thousand, may bawas pa.
Yan.
Oo.
Eh, ito, ano to?
Ah, yan na lang ang pinakamahal.
Alba. Oh, oh, quality to.
Ah, Alba.
Iba nga.
Chronicle yan eh.
Oo.
Gumagana yung mati maliliit.
Oo. Eh, talaga pag Alba talaga, quality yan. Eh, magkano ano mo dito?
Kahit one three na lang.
one three.
one five pa yan.
Ayan, katropa, oh.
Chronicle.
Sasawa ka sa mga relo dito sa ano. Marami rito. Mag-withdraw ko, baka may, baka may laman na kami na sahod.
Meron yan.
Kunin ko yun. Kunin ko yun.
<laughs> Sige.
May t-shirt ka pa, oh. Ito ang t-shirt mo.
Pusil.
Ay, fossil, fossil pala.
Pusil yan.
Oh, magkano itong ganitong fossil mo?
six hundred na lang.
six hundred. Quartz lang siya, ha.
O, cost lang.
Ah, meron dito siya automatic. Yung automatic mo, i saan ang automatic mo?
Ito, Rolex.
Itong Rolex, oh. Ito, automatic.
Automatic yan.
Babigat. Magkano to?
one five.
one five, oh. Ito, Rolex. one five lang to, mga katropa, oh. Stainless, oh.
Bago-bago pa lang.
Hmm. Rolex, ano siya, eh? Perpetual. Oyster, perpetual. one five lang yan, mga katropa. Oh, ayan, oh. Dami niya. May rato, lahat, oh. Oh, ayan, oh. Okay. Katropa. Ah. O, sa mga taga Marawi, ha. Shout out po kayo at uh, lagi po kayo mag-iingat dyan.
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.